Hi guys! Ako po si Jackie. Ngayon, isang topic na naman ang isi-share ko sa inyo para makatulong ako at makakuha kayo ng idea. Ang topic na isi-share ko sa inyo for today's video about sa PJH. At based lang ito sa aking experience at hindi po ako sponsored ng PJH. Sasagutin ko rin yung tanong ni Kabayan Ronel, shout out sa'yo. Na nag-comment kasi siya sa previous ko na video kung paano raw magbayad ang isang OFW sa PJH kapag nandito sa ibang bansa. So, isi-share ko sa inyo, kabayan, yung mga nalalaman ko para makatulong ako sa iyo. Salamat sa pag-comment mo, kabayan. So, ito yung step-by-step loan procedure sa PJH. Kapag ikaw ay isang OFW, napaalis ka na, malapit na yung flight mo, 1 week before or 2 weeks before flight mo na, pwede ka nang pumunta sa PJH. Dalhin mo lang yung photocopy ng iyong kontrata. Lahat yun. Sa akin, ang ipinasa ko is 12 pieces na photocopy ng aking kontrata kasi ayaw nilang tanggapin yung mga 4 pieces lang or 6 pieces lang na photocopy ng kontrata. Lahat talaga ng kontrata kailangan mong ipaphotocopy at isubmit mo sa kanila. So mag-i-inquire ka muna sa kanila, i-assist ka naman ng staff ng PJH, mababait naman sila. Bibigyan ka nila ng form. Kapag hindi mo alam kung ano yung isusulat mo sa form, pwede kang magtanong sa kanila at i-assist ka naman nila. Tapos, magsusulat ka rin doon ng sketch, mga mobile number ng iyong mga kaibigan, isusulat mo rin doon, yung address mo, yung pangalan mo, lahat ng impormasyon na kailangan nilang malaman, isusulat mo sa form. Tapos, ipapasa mo yun sa kanila pagkatapos mong masulatan. Ipapasa mo yon sa staff ng PJH na mag-a-assist sa'yo. Marami naman staff na assigned doon. Kapag mag-i-inquire ka, may isang staff na mag-a-assist sa'yo. Siya yung magsasabi sa'yo kung ano yung dapat mong gawin. Susundin mo na lang kung ano yung mga kailangan mo isulat sa form, itanong mo na lang sa staff ng PJH para hindi ka magkamali. So next, submission. Isasubmit mo sa kanila yung form na sinulatan mo at kung may requirements ka na, like valid ID, photocopy ng iyong kontrata, yung ID picture, yung info sheet, yung NBI mo, ipapasa mo sa kanila. Isasubmit mo yon sa staff na mag-a-assist sa'yo. May isang staff na mag-a-assist sa'yo doon sa PJH. Tapos susunod, submission, tapos credit checking.
Tatanungin ka nila, i-interviewin ka nila doon. May itatanong sila sa'yo, tapos kung magkano yung gusto mong i-loan, isusulat mo rin doon sa form na ibibigay nila. Credit checking, loan approved. Sila yung magsasabi sa'yo kung magkano yung i-approve nila sa'yo na loan. Ang sa akin, tiningnan nila yung kontrata ko at yung sahod naman kasi natin bilang kasambahay is naka-minimum lang sa $400. So, ang in-approve nila sa akin is 30,000 pesos. Loan approved. Tapos, susunod, check opening. Sa check opening, kailangan mong magbigay sa bangko ng 2,500. Yun yung na-experience namin. Pero depende yon. Sa amin kasi, ang binigay namin sa bangko is 2,500. Check opening. Next, PN signing. I-interviewin ka ng staff ng PJH at pagkatapos mong masagot lahat ng tanong nila, may tatawag pa sa'yo. So, ilalagay mo doon sa form na binigay ng staff ng PJH, yung mobile number mo, at tatawagan ka. May mag-CCI sa'yo, ilang beses yon, tatawagan ka, magtatanong sa'yo kung kailan ang flight mo, kung ano yung mga loan mo, may itatanong sila sa'yo. So, yun yung mga na-experience ko. Next, loan release. So, sila din yung magsasabi kung kailan ma-release yung loan mo. Basta kumpletuhin mo lang lahat ng requirements na kailangan nila. Requirements mo, requirements ng isang OFW na paalis na, at requirements ng co-maker. May video ako na in-upload about sa list of requirements. So, panoorin nyo na lang kung gusto nyo malaman kung ano-ano yung mga requirements na kailangan ng PJH. Pagkatapos maipasa ang lahat ng mga requirements, photocopy lahat ang ibibigay natin sa staff ng PJH. Kasama na din doon yung dalawang latest electric bill na nakapangalan sa co-maker. So, kailangan talaga nila yon para malaman nila kung saan ba talaga tayo nakatira. Ipapasa natin yon tapos i-interviewin tayo ng staff ng PJH. Pagkatapos ng interview, magbibigay din sila ng isa pang form. Nakasulat doon yung monthly expenses natin, kung magkano yung income natin, kung magkano yung monthly expenses natin, kung magkano yung budget natin sa pagkain, kung magkano yung gastos natin sa ating estudyante. Isusulat natin sa form na ibibigay ng staff ng PJH. Huwag kayong mag-alala kasi may nakalagay naman sa wall nila na example kung paano natin siya pipill upan.
At kung hindi nyo alam, pwede naman kayong magtanong sa staff ng PJH. Pagkatapos, ibibigay din natin yon sa staff ng PJH. At pag naipasa na natin lahat ng mga requirements, wala na tayong kailangang ipasa sa kanila, ipoproseso na nila yon. Mag-aantay na lang tayo na tatawagan tayo ng staff ng PJH. May tatawag sa atin na staff at tatanungin tayo kung sino-sino yung mga nilagay natin na mobile number, kung kaano-ano natin sila, may magtatanong sa atin, kumbaga i-CCI tayo. At pagkatapos niyan, i-schedule na nila yung loan release natin. So, kailangan maipasa natin agad-agad lahat ng mga requirements para mas mabilis din nilang maiproseso yung loan natin. Sa akin kasi, month of October, maraming holiday at saka marami talagang mga OFW ang naglo-loan sa kanila. Kaya hindi nila agad-agad maiprocess yung aming loan application. Dahil sa sobrang dami din ng mga pumupunta doon na mga OFW na nagpa-file din ng loan sa kanila. So yun yung mga rason kung bakit minsan nadidelay yung loan. Hindi siya mabilis ma-release. Sa akin, month of October, marami kasing holiday. Tapos ngayon naman, month of December, marami ding holiday. Hindi sila makapagproseso ng mabilis kapag maraming holiday. Pagka-schedule ng loan release, sa akin kasi, ang kumuha ng pera is yung co-maker ko dahil nandito na ako sa Riyadh. Nagtatrabaho na ako dito. At chinat din ako ng staff ng PJH kung okay lang ba sa akin yung araw na yon, yung date na yon, kung okay lang ba sa akin na yun yung schedule nila sa loan release namin. Sabi ko naman, okay naman. Tapos isinend ko sa staff ng PJH yung boarding pass. At pagkatapos nun, tinawagan na nila yung co-maker ko at pinapapunta na nila sa opisina. Cash yun, binigay yung pera. Tira na lang sa amin, sa loan namin na in-approve sa amin is 30,000 pesos. Ang natira na lang is 19,000 pesos. Dahil binawasan nila ng processing fee, binawasan nila ng check booklet, nagbayad kami sa bangko ng 2,500 para sa maintaining balance, at saka may binawas pa sila na 1,000 para sa Yung paglo-loan namin, nasabi ko na to sa previous ko na video. Kaya ang natira na lang sa amin is 19,000 pesos dahil nagbawas din sila ng 6,624.90 sa unang payment namin. So malaki din yung nabawas sa amin sa loan namin. Kaya ang natira na lang 19,000 pesos cash yun binigay sa co-maker ko. Tapos magma-monthly kami month of February na kasi nagbawas na sila ng first payment month of January. So December na release yung loan namin. So month of January, binawasan na nila. Binawas na nila doon sa pag-release sa loan namin. Binawas na nila ang first payment. So yun yung mga patakaran sa PJH. So iniisa-isa ko para mas maintindihan nyo kung paano yung proseso, kung ano-ano yung mga requirements, para makatulong na rin ako sa inyo, kabayan. Marami kasi ang nagtatanong kung pwede ba one day release yung loan. So hindi po talaga siya pwedeng one day release. Marami kayong requirements na kailangan ipasa. Pati na yung co-maker mo, magpapasa din ng requirements. So kailangan maipasa mo yon lahat para maiprocess din nila agad yung ating loan. Sa araw ng release, kailangan dalhin ng co-maker yung mga original na requirements. For example, yung marriage contract. Kung may naipasa ka na marriage contract na photocopy, kailangan mong dalhin yung original. Lahat ng mga requirements na ipinasa mo na photocopy, kailangan dalhin ang original ng mga requirements. Kailangan yun ipakita sa staff ng PJH ang mga original para maniwala sila na totoo talaga yung mga requirements na ipinasa natin. So, kailangan kasi ma-prove talaga na yung mga requirements na ipinasa natin na photocopy, hindi siya fake. So, yun yung mga ginawa namin, yun yung mga ipinasa ko ng mga requirements at pinakita din ng co-maker ko yung mga original. Araw ng release, saka dadalhin ng co-maker yung original na copy ng ating mga requirements. So, yun yung na-experience namin. Sinishare ko lang sa inyo para magka-idea din kayo at makatulong na rin ako sa inyo.
So, sasagutin ko rin yung tanong ni Kabayan Ronel. Shout out sa'yo. Nag-comment siya kung pwede bang magbayad ang isang OFW na nandito na sa ibang bansa sa PJH. Kung pwede bang magbayad online, pwede bang magpadala sa kanila bank to bank. Yun yung tanong niya sa previous ko na video. So, isi-share ko sa inyo ang binigay sa amin na papel. Nakasulat doon yung aming utang, nakasulat doon kung magkano yung kailangan namin bayaran, kung kailan kami dapat magbayad, nakasulat na doon sa payment instruction. So nakalagay na doon lahat ng impormasyon. Nakalagay doon yung staff na mag-a-assist sa amin, sa mga payments namin, at nakasulat din doon yung mga number nila, yung contact number nila, Facebook account na kailangan namin kontakin kung may itatanong kami, at nakasulat din doon yung bank account na kailangan naming hulugan kung saan kami maghuhulog ng payment. Sa amin kasi, yung payment namin, yung unang-una na binawas sa amin sa loan namin, sa All Bank kami dapat magbayad. So, ang inisyu sa amin na check booklet, All Bank ang pangalan. All Bank ang pangalan ng bangko na kailangan naming bayaran. So, doon kami magbabayad. Pwede siya GCash bank transfer. Pwede ring local bank deposit. Nakasulat dito yung PJH All Bank account number, PJH RCBC account number. May isinulat din sila na international deposit, PJH RCBC commercial account number. May SWIFT code din silang isinulat doon. So nilagyan na nila ng palatandaan kung saan kami dapat maghuhulog ng aming payment. So ito yung mga nakasulat, PJH Lending Corporation Payment Instruction. So local bank deposit, pwede ring GCash bank transfer, pwede ring international deposit. So ikaw kabayan Ronel, ano ba yung nakalagay sa check booklet mo? Kailangan doon ka kasi magbabase sa check booklet mo kung ano yung nakapangalan sa cheque, kung All Bank ba or RCBC. Kung gusto mong magbayad dito sa ibang bansa, paki-PM mo na lang ako para ma-send ko sa'yo yung mga bank account number nila. Baka kasi hindi ako allowed na mag-share sa aking channel ng mga bank account number nila. So, kailangan ma-PM mo ako para ma-send ko sa'yo yung isinend sa akin na bank account number nila. So, thank you sa comment mo. Sana naintindihan mo at nakatulong ako sa'yo. So, pagpasensyahan mo na kung hindi ko pwedeng ma-share dito yung mga bank account na isinend sa akin. So, sana naintindihan mo. So, mag-PM ka na lang sa akin. Lalagay ko na lang sa screen yung aking Facebook account para ma-PM mo ako at para ma-send ko rin sa'yo yung mga bank account nila na na-send din sa akin. So, mayroon silang bank transfer at mayroon din silang account number sa RCBC. So, dalawa yung mga nakasulat doon, All Bank at RCBC account number. So, yun yung pwede nating padalhan. Pwede rin tayong magpadala sa international deposit. So, may SWIFT code. So, isisend ko sa'yo lahat ng impormasyon na gusto mong malaman. Paki-PM mo na lang ako. So, maraming salamat sa mga comment nyo. Nag-comment din si Kabayan Evangeline kung pwede bang makapag-loan yung nasa abroad na. Pag nasa abroad na, hindi na talaga siya pwedeng makapag-loan sa PJH. Dapat, nung paalis pa lang siya, nung nakakuha na siya ng photocopy ng kontrata niya or nakapirma na siya ng kontrata at hiningi na niya sa agency niya, pumunta na siya sa opisina ng PJH para mai-process na yung mga papeles niya. Tulad sa akin, ang experience ko, naipasa ko na lahat ng mga requirements bago ako nakaalis. So, na-approve siya dahil lahat ng requirements na kailangan nila, ipinasa ko na siya bago ako nag-flight. So, yun dapat ang ginawa para ma-approve kahit nasa ibang bansa na. Pero kapag wala pa siyang naipasa sa PJH, hindi pa niya nai-process lahat ng mga requirements na kailangan ng PJH, hindi talaga siya pwedeng makapag-loan sa PJH. Dahil pipirma kasi siya doon at marami siyang form na pipill upan at maghahanap din siya ng co-maker. Kailangan ding magpasa ng requirements ng co-maker. Kailangan din niyang magpasa ng mga valid ID. I-interviewin din siya sa opisina. Interviewin siya ng staff ng PJH sa opisina. Kaya yun yung kailangan gawin. Dapat, bago siya umalis, nag-process muna siya ng mga requirements para mai-process na ng staff ng PJH bago siya mag-flight. Yun dapat ang kailangan gawin. Pero kapag nandito na sa ibang bansa, hindi na siya pwedeng makapag-loan. Kailangan kasi nilang kausapin yung OFW personal. May kailangan silang itanong, may kailangan pirmahan, magpi-fill up ng form, magpapasa ng mga requirements. So nasabi ko na to sa previous ko na video na hindi na talaga pwedeng mag-loan ang isang OFW kapag nandito na sa ibang bansa. So pag uwi na lang niya, kapag babalik pa siya dito sa ibang bansa, pwede siyang magpunta sa opisina ng PJH para mag-process ng kanyang mga requirements para makapag-loan siya sa PJH. So maraming salamat sa comment mo, kabayan. Sana nakatulong ako. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa panonood niyo sa aking mga video. At huwag kalimutang pindutin ang like kung nagustuhan niyo ang mga ganitong topic. Mag-comment lang kayo sa baba kung ano yung mga tanong niyo about this topic. Pakishare niyo na rin para makatulong ako sa iba at pakisubscribe sa aking munting tahanan. Pindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa panonood at God bless sa ating lahat.